Hi mga guwaps! Maayong buntag, mga unta. Baka nagtak nganong nagbasig mag <laughs> unsa gyud. <laughs> Basig natingala mo na nganong naay tinidor diha. Parang makasayod mo nganong gibutangan ko nag tinidor kay ang akong karne mura siya gahi-gahion or mura siya tigulang na. So pag tigulang na ang karne, kung ano na siya, butangan ra nimo og tinidor or kutsara pag naglata siya or pag nagluto ka, dali ra siya mo humok. Mao na'y sikretong malupit. Kaya wag na kayong magtaka bakit may tinidor pa dyan sa inanuhan ko. Eh, ngayon, malambot na siya. Kukunin ko na yung tinidor. Ilipat ko na to sa lagayan. Thanks for watching, guys. See you in my next video. Sis! Humba or humba or adobo to. Basta, kayo nang mag-judge or humba or adobo. Basta, sarap naman. Charot! I love my own good pagkaluto. Bye!